Paano maiiwasan ang mga scammer sa pagkuha ng prosthetic leg? Ang pagpapagawa ng prosthetic leg ay isang mahalagang hakbang sa bagong yugto ng buhay. Heto ang mga paraan para makaiwas sa mga scammer. Una, i-check ang credentials. Siguraduhin rehistrado ang prosthetic shop. Humingi ng business permit at iba pang dokumento na magpapatunay na rehistrado ang prosthetic shop. Sumunod, alamin ang address at bisitahin ang clinic kung possible at kaya. Ang totoong prosthetic shop ay may physical location at handang ipakita ang kanilang facility. Kung ayaw magpakita o puro online lang, magduda ka na. Pangatlo, mag-check ng mga testimony, reviews, comments, at post ng ibang pasyente sa kanilang mga social media account like Facebook, TikTok, Instagram, o Google. Ang maayos na prosthetic shop ay may mga actual video post, reviews, at testimonya ng dating pasyente. Maging mapanuri sa mga page na puro stock photo o kuhang hindi kanila. Ikaapat, huwag magbayad ng buo kaagad. May proseso ang paggawa ng prosthetic leg like casting, trial fitting, at alignment. Normal ang down payment, pero iwasan mag full payment, lalo na kung walang resibo o kontrata. Ikalima, makinig sa gut feel mo. Masyadong murang presyo? Pabiglang rush na offer? Walang malinaw na paliwanag? Huwag maniwala sa too good to be true na presyo. Pang-anim, huwag mahiyang magtanong. Anong klaseng materyales ang gagamitin? May warranty ba? Ang legit na prosthetic shop ay magpapaliwanag ng maayos. Pangpito, may aftercare ba? Ang maayos na provider ay may free adjustment at alignment check. Ang scammer, pag nakuha na ang bayad, wala na. Pangwalo, gumamit ng legit na payment method. Laging humingi ng kasunduan o contract at proof of payment. Iwasan ang pagbabayad sa personal GCash. Hingin ang bank details ng kumpanya. Reminder, as a patient, it's your responsibility and right to do your due diligence when choosing a prosthetic shop. Scammers will always say one hundred percent legit, but so will the real ones. Kaya, wag lang basta sa salita, magtiwala, i-check ang credentials, reviews, actual work, at kung paano sila makitungo. Your safety, comfort, and recovery depend on the right choice.